Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawa mga videos na aking nakalap sa internet. Siya nga po pala mga idol, meron po tayong bagong channel, ang Paltog TV. Nihiling ko po muli ang inyong suporta mga idol at mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na in-upload ko araw-araw. Naku Ming, kailangan di mo mahulog yan. Kundi papalayasin ka. <laughs> Grabe balanse niya. Taga Antipolo daw pag nakita ka nakapolo. Nagalit sila. <laughs> Nagsusuper saiyan. <laughs> Na talaga. <laughs>
Messi, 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 immens Messi, encara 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 Messi, gol, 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 gol.
Mukhang malupit to ah. Mukhang nakadikit naman yung bola sa binti niya. Ano yan? Pawis? Malalaki naman. Himbing ng tulog na idol ah. Mukhang pagod na pagod.
I want problems always. God have mercy.
Ha? Iniwan, di ba lang ginising? Maloko-loko. <laughs> Pare-pareho sila. Paano tumawa? <laughs>
Hi! Kaunting kalamlaman. Mga kaibigan, ito pong puno na nakikita niyo sa aking likuran ngayon. Halika, lapitan natin ang puno na ito.
Kalamlaman o kaalaman?
Ito pong puno na ito ay napakalaking puno na ito. Ito ay puno ng mga pinuno ng mga puno ng mga pinuno. <laughs> Ito ay ang puno. Halika dito, kameraman. Tingnan mo, ito ang bunga. Ito ang bunga ng punong sili.
Langka? <laughs> Naging sili. Loko-loko ka, idol. Mac Gaming. Uy.
Oh. L2, L2.
Ang reaksyon niya habang naglalaro.
L2. R2 na nembak.
Ah, pila-pil niya eh.
Analog itu dari mana?
Ah.
Analog na atuh arahkeun analog, analog kanan.
<laughs> Ah. <laughs> Nagugulat pa siya. Selfie muna bago ilibing si mama. <laughs> Ba't naman kasi ganyan kaputi?
Tang Doraemon yan. Tang konnichiwa.
Ay, loko-loko. Ano yun? <laughs>
Жүріп келе жатқанда ролик баспа дейді да, неге десем, ашып көр дейді.
Yay. Kinain na ng kalawang. Katakot naman yun.
Grabe naman magsuyab yan.
Do you need assistance po, ma'am?
Introvert shopping ah.
Dol.
Ayun yung kinakausap siya.
Pangihi po, idol. Pangbili lang po sana ng bigas.
Ano pa eh? Pangihi? Baka pahingi. Hindi pangihi.
Okay.
Nagkamali lang. <laughs> Umihi.
Okay na ne?
Ah, loko-loko ka na, idol.
Sana hindi ka na nagugutom.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
<laughs>
Oh no!
Wala. Nabutas. <laughs> Sayang naman. <laughs> Mas sexy pa maglakad ng aso kaysa sa'yo. <laughs> Kilaya na lang.
I want problems always.
Sexy rin naman si ate.
God have mercy upon us.
Kanya hindi sila. Wala ka. Nandamay pa.
Pelan-pelan saja, jangan sampai rusak ya, pelan-pelan saja.
Ah.
Lebih baik lambat daripada selamat.
Oh, lakas naman na idol. Upit ah. Bigat niyan.
Lebih baik lambat asal selamat. Oke.
<laughs> Yan lang.
Ha, pagagmay-gagmay ra nagsweldo ning mga driver, pabaho-baho lang niglagay. Pero loyal, tag-isa ra kabuk asawa, pero tagtulo kabuk uyab.
Uy. Yun lang. Sa asawa pero maraming jowa.
Bili po kayo.
Ano ba yung benta nyo?
Lumpiang gulay Shanghai baboy po. Lumpiang gulay Shanghai baboy po, pampatibay ng karelasyon. Bili na po kayo kahit dalawa lang po para makabenta na po kami ang ganda yung mga portisa.
Sabay sila.
Bili po kayo, lumpiang gulay Shanghai baboy po, pampatibay ng karelasyon.
Kakambal sila.
Bili na po kayo kahit dalawa lang para makabenta na po kami ang ganda-ganda yung mga portisa. At yan ilaw ka ba kasi nakakasi kagandahan nyo.
Lupit naman.
Bili na po kayo kahit dalawa po para makauwi na po kami kay pinabitan ng ganda.
<laughs> Koreano talaga. Ah, sindado.
Bili na po kayo ng kulapo sa tindahan ni Aling Nuni. Mamukaw pa, utangon pa.
Ah. Cut. Cut daw. Ay, idol. Ah. Ba, post yung kaaway na idol.
Ano kaya problema niya? <laughs> Aba. <laughs> Uy, sweet naman ng batang to. Uy, ba't ganyan? Uy. Mukhang di kinaya yung amoy ah.
It was at this moment that he knew. He f***ed up.
Nako, marupok na pala. <laughs> Ang dami pa naman nila. Grabe mga memes to. Hanggang doon lang po muna ating panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyo panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat po at shoutout nga pala kay Idol Marvin Caranto, Idol Ferdinand Basiliote, maraming salamat po. Shoutout din sa Idol Marlon Bactol, Idol Choking ng Davao, maraming salamat. Shoutout din sa Idol Ramon Buban, Idol Loreto Castro, shoutout sa iyo. Maraming salamat din po sa panonood Idol Rica Del Castillo, Idol Hernanis Nuring Butin, maraming salamat po sa panonood. Idol Choking ng Davao, maraming salamat. Idol Carlo Rio, maraming salamat po sa panonood. At kay Idol Narciso Felix Sonap ng Cainta Rizal, maraming salamat po. At bilang suporta po sa ating channel mga idol, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at paki-like na rin po ang ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bukas na naman po muli. Mag-ingat po kayo.
Ha, pagagmay-gagmay ra nagsweldo ning mga driver. Pabaho-baho lang niglagay. Pero loyal. Tag-isa ra kabuk asawa.
Uy.
Pero tagtulo kabuk uyab.
Yun lang.